Thank you, Mr. President. Nais ko pong simulan ang aking co-sponsorship speech na ito sa pamamagitan ng pagbibigay pugay sa ating mga itinuturing na makabagong bayani ng ating panahon, ang magigiting nating mga overseas Filipino workers o OFWs. Kagaya po ng ating butihing sponsor, Senator Raffy Tulfo, kaisa po tayo sa pagsusulong ng mga panukalang layong mapabuti ang kapakanan ng ating mga OFWs. Bilang mga moderno at pinagmamalaking mga bayani ng ating bansa, sila ang mga haligi at ilaw ng tahanang Pilipino. Sila ang sumusugal sa iba't ibang panig ng daigdig sa hangaring mabigyan ng mas magandang kinabukasan ang kani-kanilang pamilya. Ngunit kasabay ng kanilang di matatawarang sipag at sakripisyo sa dayuhang bansa, isang mahalagang hakbang para sa kanila ang pagkakaroon ng sapat at wastong kaalaman sa pamamagitan sa pamamahala ng bunga ng kanilang mga pinaghirapan. At dito papasok ang tinatawag nating financial literacy para sa ating mga OFWs. Ang panukalang ito ang magsisilbing daan upang hindi mauwi lang sa wala ang bawat patak ng pawis, puyat, pagod at pangungulila ng ating mga kababayang nagpapakahirap maghanap buhay sa iba't ibang bansa. Bukod sa pag-iimpok, ay mahalaga rin ang kaalaman sa tamang paggasta at pagpaplano para sa hinaharap ng ating mga OFWs. Financial literacy is a powerful tool that will keep our OFW protected, as this will equip them with the necessary knowledge and skills to manage their earnings, resources, investments, remittances. The advancement of financial literacy among our OFWs not only protects them, but more importantly, it secures the future of their families from whom they made their selfless sacrifices. Hangad nating sa pamamagitan ng Mandatory Financial Literacy Training Seminar na itinatakda ng panukalang ito, tayo ay magiging instrumento upang higit na mapabuti at malagay sa tamang direksyon ang bawat sentimong bunga ng paghihirap ng ating minamahal na OFWs. Pagdating ng araw, kapag nagbalik tanaw sila sa mga pinagdaanan at mga pinaghirapan nila, Hindi po ba't masarap isipin na katuwang tayo upang magkaroon sila ng maayos na masisilungan, edukasyon para sa kanilang pamilya, at sapat na naipundar na magbibigay sa kanila ng tsansa na mamuhay ng komportable, masaya, at wala ng ibang aalahanin? Kung maisasabatas balang araw sa dapit hapon ng kanilang buhay, sa wakas ay matatamasa nila ang kanilang mga dakilang sakripisyo. Mr. President, with the permission of the sponsor, it would be a great honor to be a co-author of this truly laudable measure. Maraming salamat po at mabuhay ang ating mga bayaning OFWs.